Ayan mga amigo, andito pa rin tayo sa bayan ng Pio V. Corpus, ano? Ayan, so gagala pa rin tayo dito kasi andito tayo. So sulitin natin yung ating gala dito mga lodi at syempre samahan nyo ako lagi para magkakasama tayo. At nga pala kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, mga vlog dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. Uy, ito. May namimingwit mga amigo, may namamasol. Ito, makiusyoso muna tayo dito.
Boss? Damo na?
Yani.
<laughs> Okay pa? Bago pa lang?
Walang ni magsugod, lingaw-lingaw ra.
Ah, okay lang. Ay makakuha, di sura. Sudan na. May pagali. <laughs>
Lingaw ra. Oy, lingaw ani.
Oo. <laughs> Una kay guwanan kuha ay makita ta. <laughs> Tara.
Kala ko marami na silang huli mga lodi. Yan, kukuhanan sana muna natin ng video at syempre mahilig din kasi tayo mamasol ano, o mamingwit mga amigo. Pag meron tayo nadadaanan yan ay talagang naikiusyoso muna ako, no? Tinitingnan ko kung ano yung mga huli nila kasi maganda rin kasi mga lodi. Tingnan yung mga namimingwit, lalo na kung ikaw yung namimingwit mga lodi. At syempre namiss ko mag-fishing kaya abangan nyo, no? Magpi-fishing naman tayo sa Barangay Malubago. Ayan, mega shoutout na lang sa mga taga Barangay Malubago, Cataingan, Masbate. At syempre palabas na tayo ng port ng Pio V. Corpus. At sana mga lodi sa susunod natin na vlog, sana simentado na to, no? Kasi ang pangit naman ng kalsada, no? Habang tumatagal, dapat lalong gumaganda. Hindi yung habang tumatagal, napapag-iwanan na. Goy, rode, na-upload. <laughs> So ito, palabas na tayo ng port. At nga pala, shoutout kay Susan Abilia Dumdum. Yan, sa mga kaibigan natin, mega shoutout na lang, Ninjas Moto, Louis Labastida, Angelo Labastida at Miguel Grotas, Roel Jesus Vlog. Yan, mega mega shoutout na lang sa inyo mga lodi. Kay Ka-Alert at kay Jerry Kiskis, mega shoutout. Nonay Andrew, shoutout na rin. At kung gusto nyo magpa-shoutout, comment below para sa next vlog, i-shoutout kita. At ito mga lodi, maghahanap muna tayo ng makainan, ano? Kasi talagang nakakagutom din mag-rides. Ayan, at syempre mag-iikot muna tayo dito sa poblasyon ng Pio V. Corpus para masuyod natin itong lugar na to kasi matagal-tagal naman, matagal-tagal na panahon bago naman tayo nakapag-vlog. At syempre, baka next year naman tayo dito makadala ulit, ano? At ito, dito muna tayo kumain mga lodi. Yan.
So, samahan nyo ako para lahat tayo busog. <laughs> Ayan, no? Yan. So, dito muna tayo kakain sa Basyang Eatery. Yan. Kasi pagkaalam ko, masasarap yung pagkain nila dito. Ayun, no? At ito na nga, mamili na tayo ng ating iuulam mga lodi. Yan. Para naman mas lalo tayo ganahan sa ating travel. Ayan, si ate. Yan, shout out na lang kay madam. Siya ata yung may-ari ng karinderya na to, no? Basyang Eatery. Ito na mga amigo, yung mga putahe dito. Wow, iba't ibang putahe, iba-iba yung lasa at syempre masasarap yan mga amigo. At ito na nga, nag-order tayo ng minudo, isang sakong sabaw at syempre may kalamansi na yan. <laughs> May kanin din. Wow, oh, ang lupet. Tara mga amigo, kain na tayo. Yan, thank you kay ate sa pag-serve niya. At syempre, sa mga naghahanap ng masarap na karinderya, punta kayo dito sa Basyang Eatery. Yan, may nagpicture-picture pa sa atin dyan mga lodi. At ito nga, kain na tayo kasi magutom na. Wow, nakagutom talaga mag-travel. Kaya ito, kumain muna tayo. Kung sa cellphone, lobat tayo kaya mag-charge muna. <laughs> Wow. At syempre, ito na si Madam, sinuklian na tayo. At dahil tapos na tayo kumain, continue tayo sa ating gala mga lodi. At nga pala, kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga gala dito sa Masbate kasi lagalag tayo, ayan, please follow and subscribe. Wala naman bayad yan mga amigo. Ayan, sa mga kababayan natin Masbate nyo dyan, pasupport naman mga lodi. Wala naman bayad yan. Ayan, no. So, ikot-ikot muna tayo dito para makita pa natin, masuyod natin yung Pio V. Corpus. At kinakabahan nga lang tayo kasi parang uulan na naman mga lodi. Pag umulan talaga, yung sumasagi agad sa isip ko mga lodis, panigurado brown out na naman to. <laughs> Kaya nakakunik na ata si Masil ko sa ulan mga lodi. Yan, bakit kaya ganito? Yan, ayaw ata mapas mo ano. So dito na yung police station. Dito pala yung police station ng Pio V. Corpus. Ayan. So, itong bayan ng Pio V. Corpus mga lodi, simpleng bayan. Maganda at mababait pa ang mga tao dito mga amigo. Huwag nyo lang galitin kasi kumakain ng tao sila. Wow, <laughs> lupit talaga ano. <laughs> De, joke lang mga lodi. Hoy, may vlogger sa harap natin. Ayan o, batiin muna natin. Siyempre, basta mga kababayan natin, batiin natin yan.
Boss!
Anong channel mo? Anong channel mo?
Ha?
Nag-vlog ka?
Wala po.
Oo, oh, nako, nag-vlog ka. May camera ka pa na eh. <laughs> Sige, salamat ha. Thank you.
Hindi pala siya vlogger. Akala ko pa naman nagba-vlog siya mga lodi. Pero libre naman mga lodi mag-vlog ano, wala namang bayad yan. Pero wag nyo agad isipin na pag mag-vlog kayo, kikita agad kayo ng malaki mga lodi dito sa social media. Ay nako, madugo ang usapan dito. Yan, matyaga ka, masipag ka dapat mag-upload at syempre malawak yung pag-unawa mo kasi maraming vlogger na nagba-vlog pero iniisip agad yung kita. Agoy, Rodi, may siraan ka ng ulo kung yan yung mindset mo. Ako, nag-vlog ako para madokumentary ko lang yung mga gala ko kasi lagalag ako mga amigo. Dahil pagdating ng panahon, pag tayo ay matanda na, hindi na tayo makatravel, makikita ko na lang sa social media yung mga lugar kung saan ako gumala. Yan yung purpose ko. At pero kahit papano, thank you din at nakakasahod na rin tayo sa YouTube at syempre dito sa Facebook, bago pa lang yung ating account. Kaya sana tulungan nyo ako mga lodi, ano? Ay nako mga amigo, ang dami na natin chinichismis. So paano? Hanggang dito na lang muna yung ating video.
So paano mga amigo, hanggang dito na lang yung ating video at kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga vlog dito sa Masbate, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Ako nga pala si DodzkieAdventureVlog na hindi pa sikat pero laos na. Bye bye mga amigo!